So, good afternoon, mga kapasaway. So, nandito ako ngayon sa school ng alaga ko. So, may spotted ako, mga kapasaway, no? Naispatan ko ang isang puno ng roman. Maliit siya, mga kapasaway, ang puno niya. Tingnan niyo, mga kapasaway, oh. Oh, ayan siya, mga kapasaway. Roman, di ba? Malalaki yan. Inaano sa mga tindahan, sa mga palengke. Ayan. Ang daming bunga, mga kapasaway. Yan, ang daming bunga ng roman na ito. Maliit siya. Bakit kaya maliit ito, mga kapasaway? Ano? Siguro native ito na roman. Ayan. Yung iba is hinog, yung iba naman is hindi pa talaga hinog. Ewan ko kung kinakain ito. Ayan nga, mga kapasaway, oh, talagang ano na siya, oh, bulok na siya. Laya na siya kung sa Ilongga pa, laya na siya. So, magkuha tayo isa, mga kapasaway, no? Hindi ko alam kung kanino ito. Basta nandito lang yun sa ano, sa may parkingan dito malapit sa school ng alaga ko. So, talaga iyan, oh. Siguro, mga kapasaway, hindi nila ito kinakain. Kasi nga naman is talagang maliliit. Hindi katulad sa binibenta sa palengke, mga kapasaway, is ang lalaki at sobrang pula. So, kunin natin itong isa, mga kapasaway. Tingnan natin at buksan natin, no, kung makain ba ito. Ay, ito, oh. Tingnan nyo, mga kapasaway, oh. Okay. So, ayan siya, mga kapasaway. Buka na siya. Ayan, oh. Ay. So, ayan siya, no? Okay. Tingnan natin doon sa kabila. So, ito siya, ano, ang nakuha ko na, ano, na roman. Ayan. So, try nga natin tikman, mga kapasaway ko. Ano rin siya? Roman talaga siya, mga kapasaway. Kaya lang, hindi siya masarap katulad sa roman talaga na binibenta sa ano, sa palengke. Medyo matabang siya, pero medyo maasim-asim, mga kapasaway ko, no? So, ito, kaya siguro hindi nila kinakain kasi nga maliit siya, native talaga siya na roman, mga kapasaway. Ayan siya, oh. Ang mga buto niya is ganun din. Kaya lang ang liliit. Ayan. Tingnan niyo siya. O, di ba? Pero lasang roman din siya, mga kapasaway ko. So, ay, try nga natin. Lasang roman. <laughs> So, thanks for watching. Ayan, maliit. Ang super, super liit.